Hello everyone, kumusta po kayo dyan? Dito tayo sa bundok, mga kaibigan. Ang lakas ng ulan dito sa bundok sa Sarangani Province. Ayan, mga kapatid, ang lakas ng ulan. Yan, ang lakas ng ulan, mga kaibigan. Tuloy-tuloy ang ulan mula kaninang umaga hanggang tanghalian, tuloy-tuloy ang ulan, mga kaibigan. Yan, dito tayo sa tuktok ng bundok. Kaya makita natin yung sa ibaba. Ayan po yung share ko sa inyo ang malakas na ulan.